Nakakatuwa lang kasi itong 2014 model na Chevrolet Cruze na ito ay napakalinis. At bukod sa napakalinis guys, low mileage din siya. Nasa 17,000 kilometers lang yung natakbo niya. And at the same time, very unique ito kasi ito ay diesel engine at ito daw yung kauna-unahang nabenta na diesel engine dito sa Canada at dito pa nailabas sa dealer namin, which is sa Crosstown, itong Chevrolet Cruze na 2.0 2.0 siya at saka diesel. Ayan, diesel siya guys. Ano, diesel. Ayan. Nakakatuwa kasi sobrang alaga ng may-ari. Napakalinis ito. Hindi tulad ng mga pangkaraniwan nakikita namin dito ng mga sasakyan na maraming kalawang. Ito napakalinis talaga. Urig-urig to guys kasi pati yung gulong niya 2013 pa. Ayan o. 2014 model ito, tapos yung mga gulong niya 2013 pa, kaya ano, napakalinis ng ilalim, wala man lang kalawang tong tambucho niya. Ayan. Kasi tuwing summer lang daw niya to ginagamit guys. Yun lang guys, nakakatuwa lang.